Kung titingnan nila yung mga reviews sa Facebook page namin, may makikita silang unique na word doon, which is yung customer service. Parang may isang ano nga doon, review na parang natuwa kami, sabi niya, "The customer service is impeccable."
Yes.
Parang ibig sabihin na from inquiry, Yes, parang from inquiry to client deployment, to cleaner deployment, to start ng work, to after na post-service, talagang nandun kami, nandun yung admin namin all the way hanggang sinasagot nila yung mga tanong.
Flawless, di ba?
Parang nararamdaman talaga nila yung alaga nga, yung alagang Busy Mama. Yun nga yung sabi namin na yun yung inaano namin. Pati sa mga cleaners namin, ini-instill namin lagi na ano, yung nga yung word na integrity, yung kahit walang nakatingin, alam namin na dapat magtatrabaho kayo mabuti, na walang malikot yung kamay, yung lahat ng gagawin, yes, kasi may mga report na ganun sa ibang ano eh. Pero yung sa amin so far, wala naman. Then natutuwa kami na, sige, wala kasi kami, maalis yung mga kliyente. So natutuwa kami na kaya pala nila yon.